Yun guys, sumakay kami ngayon ng bangka.
Baka maabot ako ng dangerous ah.
Nandito kami ngayon sa Wawa guys. Oh.
Ano boy? Tara na boy.
Sumakay kami ngayon ng bangka. So ayan. So ayan na guys, sasakay na kami ngayon ng bangka kasi iikot na kami dito. Ayan sila kuya. Maraming salamat sa inyo kuya sa pagtulak ninyo. So ayan.
Ito pa boy.
So ayan yung kasama ko guys. Nasa Singapore yan galing. Charot. Ayan, si kuyang nakahubad.
Mag-iinggan kami.
Ayan. Kuya, wala kang damit. Oo. So, ayan na guys. Sasakay na naman kami ngayon ng bangka.
Makita tayo.
Ayan. Ah.
At ayan na nga, sobrang haggard na ang inyong Rampadora. Tingnan nyo naman yung buhok ni Rampadora dyan. Kung makikita ninyo, gawas-iwas, katambling-tambling na. Dahil po yan sa lakas ng hangin dyan. Malakas po yung hangin ng entrada po namin dyan. So, ayan, haggard na si Rampadora. Ayan, ang ganda ng bundok kung makikita po ninyo sa Wawa Dam po yan. Yan po sa area na po yan, medyo nahirapan pong umakyat yung aming bangka dyan at naawa kami dahil ilang beses kaming na-stop dyan. So, ang ginawa po namin, nagbigay na lang po kami ng tip uh, bilang pasaya po sa kanila. So, meron po kaming kasabay dyan. Makikita niyo po sa una kong video, may kasabay po kami dyan na mag-asawa yata yun or magjowa. So, wala na kami. Ayun na, bumaba na po sila.
So, ayan, kami na lang po, solo, solo flight na lang po namin. Tsaka, sobrang saya po talaga namin. Kaya tingnan nyo naman si Rampadora, oh, nakasakay na naman siya ulit. Then makikita na po ninyo yung bundok dyan. Ang ganda po talaga ng tanawin. Tanggal stress po. Yung problema nyo po dyan, kung pupunta po kayo dyan, talagang mawawala po yung problema nyo. Then nasa pinakataas na po kami ng bundok ng uh, Wawa Dam. So makikita po natin dyan yung pangalawang dam pa na ginagawa. At makikita po natin yung mama na nasa gilid nakatayo is matagal na po pala siyang nakatayo dyan. Wala po siyang masasakyan kasi mahirap po talaga pala ang bangka umaakyat dyan. Kailangan pa po uh, nilang umakyat dyan pag may pasahero. So kawawa yung mga nag-aantay na mga pasahero din.
Ayun guys, nandito na kami ngayon sa pinakataas ng Wawa at nandito na naman kami ngayon sa panibagong ginawa na
So nandyan na nga kami sa uh, makikita nyo po yan oh, yung dam na gagawin.
sa Wawa Dam. Oh.
So nandyan na po kami dyan, naka-stack up na po kami dyan kasi hihinto na po.
Tingnan nyo naman. Oh.
Pero yung mama na nandun, oh, makikita niyo yung mama na nakatayo doon.
Ito yung...
Matagal na pala siyang nakatayo doon.
So yun guys, hindi naman nakakatakot gumala dito kasi ayan naman si Sir.
So yun po ang hanap buhay nila dyan. Ang source of income nila dyan is yung saging, talong, mga gulay.
Tsaka ito naman yung isa.
So ayan, apat lang kami.
So hindi kami natatakot umakyat kasi dalawa naman yung kasama namin.
Ang ganda naman ng ngiti ni Kuya Infernes, ang pogi pa, charot.
So,
So, tinur nila kami.
nandito kami ngayon sa pinakataas.
Ayan, nagbayad naman kami, nagbayad kami, syempre.
Ayan guys, yung hanap buhay nila dito. Ayan po.
At ayan na nga, tinulungan nila si tatay na mag, ano, karga ng saging.
Ilalag. Oh, maraming bahay dito.
Tapos, ang bait naman nila, ang galing nila mag-entertain, super wala akong masabi. Uh, worth it talaga yung paggala namin dyan sa Wawa. So, maraming bisis na akong gumala dyan. Maraming bisis na rin akong sumakay ng bangka.
Oh, galing naman nila.
At parang ramdam ko parang ito din si Kuya lagi namin nasasakyan dyan eh.
So, ayan guys, tatay. Siguro si tatay is matagal na siyang nakatambay dyan kasi wala, bihira lang din ang bangka na umakyat dito.
So, ayan, nag-enjoy naman ako. Nawala yung problema ko.
And then, nakaakyat na kami dito kaya siya nakasakay.
At biglaan nga yung paggala namin dyan, wala namang plano.
So, ngayon pababa na kami.
Kasi yung kaibigan ko, chinat ako na gusto niyang gumala dyan. At ayan na nga, pababa na kami. Pero mga karampa, makikita niyo po ang iba kong video. Uh, nandyan lang naman po yung sa aking YouTube channel. Sa YouTube channel ko po yan lahat ipopost. So, tingnan niyo na lang po at wag po natin kalimutan na i-subscribe, uh, like and comment and share din po sa aking YouTube channel. Please supportahan niyo po, supportahan niyo po ako sa aking YouTube channel mga karampa. So, ayan na nga mga karampa, pababa na kami at maraming ang bangka kami nakikita sa gilid kasi mga karampa, yun po ang hanap buhay nila.
So medyo kamahalan yung uh, pagsakay natin ng bangka. Pag pito kayo, pag pito kayo, one hundred twenty per head. Kasi nga, mahal nga naman ang ating gasolina ngayon. Then, malayo pa po yung ating lalakbayan at medyo mahirap pa po yung ibang area dyan kasi yung tubig dyan is pababa at lumalaban yung ating bangka.
Guys, nandito na kami ngayon sa gitna at pangsamantala na pinatayo makina kaya ayan, nakaharap sa akin yung camera.
So, ayan na, pababa na kami niyan.
Ayan, napakalawak po ng ilog.
At ayan, sobrang saya naman talaga ni Kuya.
Ayan si Madam. Makikita ni Madam yan mamaya nakatag na siya.
Kuya, makikita mo ng video mo sa aking YouTube channel.
<laughs> Nakabuking na siya sa office.
So, panoorin mo na lang dyan. Sobrang nga naman talaga ang bait nila.
<laughs> Nakabuking na siya sa si tatay.
Wala akong masabi sa nag-assist sa amin. Ayan, si tatay na kasama na namin.
Diba?
Ayan, uh, shout out sa iyo tatay.
Ayaw yata maandar yung kanyang
Uh, shout out sa inyo. Then, meron kaming isa na nire-rescue kasi nasa gitna siya. Hindi na siya makababa kasi parang may sira na yata or nasira yung kanyang bangka.
naputol yung tali. So, kailangan ka
So, na-rescue naman siya agad.
kailangan na i-rescue.
At ayan na nga, tiyempo na dumaan din kami.
Ayan. So, itali na namin siya sa likod.
Ayan, pinahinto muna yung aming bangka na sinakyan at itinali, nagtali siya doon sa likod.
Kasi ayaw niyang umandar. Ayan.
So, ayan, na-rescue siya. At napakabait talaga ni Kuya driver yung naka-yellow kasi from start to end, lagi siyang nakangiti sa aming video. Kaya sa'yo Kuya, shout out. Maraming maraming salamat sa pag-entertain mo ng mabuti sa amin. Dahil sa paggala namin ng biglaan, at uh, ayan na nga, oh, ang ganda ng bundok. Uh, medyo hindi ko masyado kinuhaan si Kuya ng video dyan kasi nakahubad siya. So baka mamaya mabantay ni YouTube, mabantay ni Y T. So, ang ganda talaga ng bundok. Ayan, kung makikita po ninyo mga karampa, kung sino po yung gustong pumunta dyan sa, sa Wawa Dam, ayan, P M lang po ninyo ako at dyan po, uh, turuan ko po kayo kung paano or else, ito tour guide ko kayo kung paano mga karampa. Ayan, may boat po tayo. Sasakay lang po kayo ng boat. Ang boat po natin ay one twenty-four head. Ah, uh, exit lang kung pabago-bago ang taas ng gasolina. Kasi dati, uh, first time namin sumakay is three fifty lang po. three fifty lang po. Marami na po kayo, parang tag twenty yata ang isa nun the time. Kaya three fifty. Ngayon po, pangsamantala na po siyang tumaas. Kaya one twenty-four head na po siya kasi seven hundred na po. Dati is three fifty, twenty pesos per head kung marami kang kasabay. Then ngayon, uh, seven hundred, one twenty per head pag marami ka rin kasabay. Pag dalawa lang kayo or else isa ka lang, special na ang tawag doon. So yung airplane, kinuhaan ko ng ano yung airplane kasi nasa taas at tingnan nyo naman yung bundok mga karampa, oh. Tanggal stress ko dyan, tanggal ang stress ni Rampadora. Talagang nag-enjoy at sobrang saya ni Rampadora kasi Huwag rin tayong focus ng focus sa ating work. Minsan, libangin din natin ang ating sarili. Huwag lang din tayong magkulong lang sa loob ng ating bahay at ang makikita lang natin ay ang apat na sulok ng ating bahay. Nakakulong lang din tayo sa kwarto natin. So, huwag po natin gawin na magkulong lang po. I-expose po natin ang ating isip nang hindi po tayo masyado naka-mindset sa ating mga problema. Tanggal stress, ika nga, diba? So, ayan, makikita po ninyo ang ganda po talaga ng area. At hindi po kayo manghihinayang sa binayad po ninyo sa bangka kasi po talagang solid, worth it po talaga kasi uh, magaling po sila mag-entertain, laging naka-smile.